Kamakailan ay pinukaw ang interes ng mga netizen ng pagpapares kina Jericho Rosales at Kathryn Bernardo. Parehong mahusay na mga aktor in their own rights, ang mga tagahanga at mga kritiko ay hindi maiwasang magtaka kung perfect match ba sila on and off screen. The Philippine Showbiz List presents, Bagay ba sina Jericho Rosales at Kathryn Bernardo? The Individual Talents. Si Jericho Rosales ay kilala bilang isa sa most sought-after actors sa Pilipinas dahil sa kanyang mga award-winning performances sa mga pelikula at telebisyon. Siya ay nagbida sa ilang pinakapopular na mga teleserye na napapanood hindi lamang sa bansa kundi pati na rin sa iba pang foreign countries. Ang mga palabas ni Jericho ay ilan sa most widely distributed Philippine series worldwide, kaya't hindi nakapagtataka na tinagurian siyang Asian Drama King. Sa kabilang banda, sumikat naman si Kathryn Bernardo na tinaguriang Queen of Hearts sa kanyang charm, talent at undeniable on-screen presence. Siya rin ang highest-grossing Filipino movie actress of the twenty tens na kumikita ng mahigit three point five billion pesos sa box office. Kaya naman itinanghal din siya ng People Asia bilang box office queen of her generation. Jericho expressed his desire to work with Kathryn. Noong naging usap-usapan ang breakup ni na Kathryn at ng ex-boyfriend niyang si Daniel Padilla, ang mga netizens ay nag-uumpisa ng magbanggit ng mga aktor na maaaring maging kapartner ni Kathryn sa screen at isa si Jericho sa mga nabanggit ng mga fans. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi ni Jericho ang listahan ng mga artista na gusto niyang makatrabaho sa hinaharap. Makikita rito ang mga larawan ng mga aktor na sina Enrique Gil, James Reid, Donny Pangilinan at ang tanging aktres sa post ay si Kathryn Bernardo na nasa sentro rin ng nasabing Instagram story. Nilakipan din ito ni Jericho ng caption na nagsasabing bagamat gusto-gusto niyang ipares sa mga gorgeous leading men, sa palagay niya ay mas makatwirang makatrabaho niya ngayon si Kathryn. Noong twenty nineteen, una nang binanggit ni Jericho sa isang press conference na inaabangan niya ang pakikipagtrabaho sa box office queen na si Kathryn Bernardo. Sa daily daytime show ng A B S C B N noon na Umagang Kay Ganda, sinabi ni Jericho na naghihintay na lang siyang maging bahagi ng isang pelikula kasama ang phenomenal star. Ngunit naunahan lang daw siya ni Alden Richards noon nang magtambal ang mga ito sa box office movie na Hello Love Goodbye noong twenty nineteen. Agad naman itong nakarating kay Kathryn at ipinahayag niya sa isang interview ang kanyang saloobin tungkol sa pakikipagtrabaho kay Jericho.
Una ay nagpasalamat siya rito sa paghayag na gusto siya nitong makatrabaho at nakaka-flatter nga raw dahil galing pa raw ito mismo sa isang Mister Jericho Rosales. Matatandaan na noong twenty eighteen ay nagkasama sina Jericho at Kathryn kasama sina Daniel Padilla at Maja Salvador sa Thailand para sa promotion ng mga palabas ng A B S C B N. At nagbigay ng payo si Jericho sa Kathniel para sa kanilang remake ng Pangako Sa'yo, kung saan una nang ginampanan ni Jericho ang male lead character na si Angelo Buenavista, habang sa remake naman ay si Kathryn ang gumanap bilang female lead character na si Ina Macaspac. Sa interview, sinabi ni Jericho na mag-enjoy lang ang mga ito dahil sila noon ni Kristine Hermosa, ang orihinal na gumanap sa karakter ni Ina Macaspac, ay dumaan sa maraming pagsubok noong kasisimula pa lang nila sa serye. Jericho and Kathryn spotted together. Si Kathryn ay naging isa sa mga kilalang artista na sumikat sa bakuran ng A B S C B N, gaya ni Piolo Pascual, John Lloyd Cruz, Bea Alonzo, Maja Salvador, at maging si Jericho Rosales. Ang mga nabanggit ay seniors ni Kathryn at silang lahat ay homegrown talents na napasikat ng Star Magic, ang talent management arm ng A B S C B N. Sa isang pagtitipon kung saan ang host ay ang co-founder at dating presidente ng Star Magic na si Johnny Manahan, also known as Mister M, nagpost si Bea ng ilang kuha mula sa kanilang get-together. At makikita sa isang larawan na pinagitnaan ni Maja at Bea si Kathryn habang nasa tabi naman nila si Jericho, nakatabi ni Mister M. Kahit walang larawan na magkatabi sina Kathryn at Jericho, sa comment section ng post, may ilang netizens pa rin na nagpahayag ng kanilang kagustuhan na makitang magkasama sa iisang proyekto ang dalawa. Kamakailan lang, naging usap-usapan din sa social media sina Kathryn at Jericho matapos silang makitang magkasabay na nagja-jogging sa Marikina Sports Complex. Ang mga larawan na kuha ng isang netizen na ibinahagi nito sa Facebook noong January twenty-nine, twenty twenty-four ay makikita na nakipag-selfie ang dalawa sa kanya at nakasabay pa niya sa pagja-jogging din. May isa ring video sa TikTok kung saan makikita sina Kathryn at Jericho na tumatakbo habang kasama nila ang dating aktor na si John Manalo na pamangkin ni Jericho. Sa caption ng netizen sa Facebook post, sinabi niya na pinost niya ang mga selfie photo sa wall niya para naman may remembrance siya. Ibinahagi rin niya na kasabay nilang mag-jogging sina Kathryn at Jericho. Nagdagdag pa siya ng disclaimer dito na para inaasahan na ang pagdagsa ng mga mausisang netizens para magtanong kung ano ba talaga ang tunay na namamagitan sa dalawang artista. Anya, wag nang mag-showbiz question kasi di ko din alam ang sagot. Kalakip ang laughing in tears emoji. Maya-maya, inedit niya ang caption at sinabing kasama nina Jericho at Kathryn si John Manalo. Nagkwento naman ang netizen na nag-upload ng naturang photos at video na anya kasama niya nung gabing yon ang kanyang ina at nakababatang kapatid na nagja-jogging nang matsyempohan nila sina Kathryn, Jericho at John. At bilang fan siya ng mga ito, naghintay siyang matapos sa pag-e-exercise ang dalawa bago humiling ng selfie dahil ayaw niya makagambala. Mabait daw talaga si Jericho dahil nang bumati siya, agad naman daw itong bumati pabalik sa kanya.
Nang makita na parang uuwi na ang mga ito, kahit medyo nahihiya, agad na tinanong niya kung pwede silang humingi ng selfie. Ang mga ito din daw mismo ang nag-offer na magpa-picture. Hindi malinaw kung kailan eksaktong kinunan ang larawan at video dahil sa hangarin ng netizen na panatilihin itong pribado at respetuhin ang personal space at privacy ng dalawang iniidolo niya. Mabilis namang nag-viral sa social media ang naturang post at maraming mga tagahanga nila ang natuwa na makitang masaya ang dalawa kahit sa kabila ng kanilang mga pinagdaanan. Sina Kathryn at Jericho ay parehong wala ng karelasyon ngayon matapos nilang mahiwalay sa kanilang partner. Noong November thirty, twenty twenty-three, inanunsyo ni Kathryn sa publiko na tapos na ang kanilang relasyon ni Daniel na nagtagal ng labing isang taon. Nito namang January twenty-nine, twenty twenty-four, kinumpirma ng isang malapit na kaibigan ni Jericho at ng asawa nitong si Kim Jones na hiwalay na ang dalawa noon pang twenty nineteen. Sa gender reveal party ng panganay na anak ng kaibigan nilang si Maja Salvador at asawa nitong si Rambo Nunez ay pareho ring dumalo sina Kathryn at Jericho. Sa ibinahaging video nila Maja at Rambo sa Instagram, nakuha mula sa event, mahihinuha na nasa isang table lang sina Kathryn at Jericho kasama ang ilang celebrities, gaya ni Sarah Lahbati, Alora Sasam, Sofia Andres, Daniel Miranda at John Manalo. Nagbahagi rin si Jericho ng larawan sa kanyang Instagram story kasama ang soon-to-be parents na sina Maja at Rambo mula pa rin sa nasabing event. Nirepost naman ni Maja ang larawan nila ni Kathryn habang pinagsasaluhan ang isang mahigpit na yakap. May isang larawan din na ibinahagi ang ina ni Rambo na si Marilyn Rowan Nunez kung saan makikita na kasama niya sina Jericho, Kathryn at Rambo. Jericho congratulates Kathryn for Star Magic contract renewal. Nabigla si Kathryn nang batiin siya ni Jericho matapos siyang mag-renew ng kanyang exclusive contract sa Star Magic nito lang February two, twenty twenty-four. Isa sa mga bahagi ng contract signing event ay pagbibigay ng mensahe kay Kathryn mula sa kanyang pamilya, malalapit na mga kaibigan at mga tagahanga. Isa sa mga nagpaabot ng mensahe ay si Jericho. Sa pamamagitan ng isang pre-recorded video, pinuri ni Jericho si Kathryn sa kanyang kahusayan bilang aktres at pagiging mabuting kaibigan. Idinagdag pa ni Jericho na umaasa siyang magsasama sila sa isang proyekto sa ilalim ng A B S C B N. Sa mukha ni Kathryn ay nababasa ang kanyang pagkagulat sa mensahe na ipinarating sa kanya ni Jericho. Natatawa niyang sinabi ang kanyang pasasalamat sa aktor na tinawag niya sa palayaw nitong Echo. Hindi din siya makapaniwala na nagawa pa raw maisingit ni Jericho ang pag-video nito ng mensahe para sa kanya noong gender reveal party ng panganay nina Maja at Rambo. Bukod kay Jericho, nagbigay rin ng mensahe ang ilan sa mga kaibigan at co-stars ni Kathryn.
Kathryn clarifies late-night jog with Jericho. Sa parehong contract signing event kung saan tinalakay ni Kathryn ang ilang mga plano sa hinaharap tungkol sa kanyang career, inihayag niya kung sinong mga celebrities ang inaabangan niyang makatrabaho. Nagkomento rin siya tungkol sa kamakailang pagkakita sa kanilang magkasama ni Jericho habang nagja-jogging sa Marikina Sports Complex na ipinost noong January twenty-nine, twenty twenty-four. Ang mga tagahanga ay nag-isip tungkol sa isang potensyal na proyekto sa pagitan ng dalawa na pinalakas ng kanilang matagal ng pagnanais para sa isang Kathryn-Jericho collaboration. Gayunpaman, nilinaw ni Kathryn na ang late-night jog ay isang friendly outing lamang na walang professional implications. Paliwanag niya ng isang mabuting kaibigan niya ang pamangkin ni Jericho na si John Manalo mula pa noong Goin' Bulilit days nila. Kwento niya, nagkita raw sila dahil mag-workout daw talaga siya noong araw na yon. Nabanggit daw ni John na magja-jogging ito at tinanong kung gusto ba niyang sumama. Kaya naisip ni Kathryn na sumamang mag-jogging kina John kaysa naman daw na mag-isa lang siyang mag-workout. Tungkol kay Jericho, hinahangaan siya ni Kathryn na inilarawan niya bilang isang genuinely kind person.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!